Hello.
Doon ako dadaan sa Milton. 35 lang.
Frozen dagat. Nome, Alaska. Ay, meron ng ano, tubig na part.
Ano na lang kaya sa likod? Ikaw ate, huwag ka magsarili dyan.
Diba parang ganun? Water, water libre lang yan. Pero insurance natin binayaran full. Pero isipin ko, oo, so wala kasi sa pera ko, insurance natin. Binabawas. Tax pa. Bigla.
Ito pala yung transport mo.
Oo. Nabisi ka naman dyan, B.
Matalim kaya to, B?
Ha? Ay, matalim. Kaya nga mo yung tubig mo.
Yung mga ex mo din.
Turn right.
Mga ex mo?
Mga ex mo.
Ay, ako. Manager naman sila. Mahalaga mahabot ko.
Turn right.
Hello po. Pwede makiihi? Aesthetic yun.
Hindi niya nga binigay.
Nakaligtaan nga lang.
151 eh.
Ayaw mo itong ganyan kasi hindi aesthetic.
Pwede rin to, pero mahal.
Putik, ang mahal. Ano ba itong mga ang nurse at medtech na ito, mga walang pera? Nurse at medtech po ba kayo? Paa ka na dyan. Cute ng gray. Ayaw ko ng gray. Ay, mas gusto mo yung mga ganyang kulay eh. Kasi magandang brand siya. So yung may-ari na nasa kaya na mag-drive kasi yung mata ko wala na ganyan na. Hindi na makakita paggabi. Gwapo ba yung lalaki? Kasama niya?
Wala namang lalaki.
Ha? Lalaki yung kasama niya.
Hindi ko na.
Mamaya may panood ako sa video. Nag-iyak-iyak ako kanina pagising ko.
Bakit?
Nakakita ako ng video ng may kinasal. Iyak ako. Sabi ko, ang pangit ko kasi kaya hindi ako papakasalan.
Yay! Nasa uto!
Nasa utak ka? Aray! Ay, sorry. Galit ka ba sa akin, B?
Hindi ko alam na sumabay ka.
Ang dami niya nang binili. Akin ito lang.
99 siguro.
Tingin ng bank account natin.
I'm just a girl.
<laughs> Bakit mga binibili yan kasi? Panay ka? <laughs> You deserve that? <laughs> Mga rasuna natin, nagre-rebelde tong kaibigan ko dito.
Hello.
Tama na, tama na. Tama na. Tama na. Madami ka. Magkano na yan? Sobra 15 na yan.
More, more, more. Kasi tawa ko na.
Takpan ko na po yung mata ng kaibigan ko kasi parang sobra na po. Ano ang mata mo?
<laughs> KRI.
KRI. Sa ano? Yung friend ko hindi nalalang <laughs> Uy, ang nipis niyan, di! Ako nakadoble-doble na. Next siya sa gasto niya na almost $100 sa makeup. Sabi niya, hindi niya daw dala ang wallet niya kasi hindi daw siya bibili. Ah, 13?
$13 lang. Yeah, tapos pinili ko siya for you.
Bilhin mo na! Ay, pisti. Pakinggan ko yung music eh.
Okay ba siya?
TXT. Oo, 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 oo.
Magkano to? 80, puta.
<laughs> Nahuli ka sa video, B!
Ay, wait, 29 na lang siya.
Tapos beanbag dalawang block.
Yeah, bet ko siya. Dapat ma...
Baba dito.
Eh, di, beanbag lang yun. Ano? Wala nag-beanbag. Para tayong Japanese.
50. Bagay yan sa bahay mo din. Matured na kami, ganyan na dapat mga bilhin namin.
5.
Ang mahal eh.
5 na lang nga, tas ganito.
Ito to. B, you know.
Yan, magkano yun?
Wala.
Ano yan?
Sa Walmart ba? Yung malaking big Joe doon?
Hindi, dapat ma-yan pa.
Yung kasi yung matangkad doon.
Ate Elsa, saan siya?
Ang hirap niyang pasahin. Ang hirap pasahin itong kaibigan ko na to.
59? Yeah.
Lang?
4 ko yun.
No, cute itong pink. Oh.
Ay, ate, tingnan mo. Ang ano. Ah! Gusto ko yung ganyan pero gusto ko to. Feel the softness. Oh.
Okay lang.
Pwede naman.
Wala, may sarili pa. Meron siyang free na. Wala silang beanbag dito. Ito, may ganito. So, ibig sabihin may beanbag dito, Bi.
Ate, hanap tayo, hanap tayo.
Kaya nasa ang mode ka ngayon, be?
Rebelde mode.
Rebelde mode siya kasi lagi siyang pinapa-duty. Ito guys, panghugas to ng plato. Ay, plato. <laughs> Ng bowl. Ala, ang social niya. Parang
Oo nga, sabi ko sa'yo, tas magkano lang yun.
like 9. Gusto mo ng something ganito?
Lagay ko.
Panghugas ng kamay.
Pero gusto ko nga. Ito na yun.
Este, ayoko ng sofa. Wala akong pambili ng sofa. Mag-beanbag na lang tayo. Maganda to.
Walang price. Bukas na lang siguro. Diyan naman si Miss bukas. Saan? Ah, kung 12 yan, bilhin ko na yon. Sa CR ko ilagay. Narinig niya yun, gusto niya na naman daw.
Oh, baka sinaniban ako ni Ate Miko ngayon.
Akin na. Kaya nga, kailangan ko to. O, ko na naman kailangan. Ang king na ano, pillowcase. Kasi king yung dalawa ko eh. Ba't puro queen and standard? Parang, grabe, alam mo, hindi ko na lang nabibidyohan lahat. Parang gusto ko to. Guys, sinabi niya bago ko nabidyohan, parang gusto ko to. Ate, parang gusto ko to.
Be,
Ate, parang gusto ko to. B, pagalitan ka nila makita nila ginaganyan mo yan. Paluin nilang puwet mo. Pili niya talaga, guys.
hindi ko na nga dinala yung wallet ko.
<laughs> Di niya dinala yung wallet niya para wala siyang mabili. Pero, charan!
May Apple Pay pa din ako.
May Apple Pay pa rin siya.
Oh, ate.
Para sa'yo?
Sa'yo, sa CR mo.
Ah, putik. 79, B.
O yung isa, yung transparent. 59 naman.
Mahal nga. Mas maganda yung nandun sa gilid-gilid.
May bibilhin ka pa?
Wala, di ba magtingin lang dapat tayo? Ano na naman kaya ang babayaran ng friendship ko?
Buy idea,
Guys, pumunta kami dito ng Sponti kasi wala talaga kaming balak dito. Walmart lang dapat dun sa amin. Tapos sabi niya, ate, punta tayo ng Selinsgrove. Ate, punta tayo ng Harrisburg. Pati ang mga binili niya, guys. Sponti. Sponti.
Huwag tayong pupunta sa Dick's, promise.
Huwag tayo pupunta sa Dick's kasi dyan puro sapatos. Baka mabili niya lahat ng sapatos na gusto niya ngayon.
Sabi ko naman.
Na gusto mo, sabi ko. So, punta naman kami ng...
Ross. May parang gusto akong tignan sa Ross.
Ano? Ano na naman?
<laughs>
Eh, ate, parang gusto ko to! Gusto ko to! Punta pa kami, ay, parang wala na sa Target yung gusto natin.
Parang, di ba sabi ko sa'yo, alin?
Mahilig tayo sa hotdog eh.
Uy, hindi pa tayo nag-hotdog.
Ano masyado. <gasps> Sa DQ na lang talaga tayo maka-hotdog.
Wala, sara na sila.
Gusto na naman tayo, B. Putik. Maka-hotdog. Maka-hotdog pa maka-DQ tayo. Papasok pa lang namin. Nakakuha na naman siya. Tara! Ang buong video na to ay puno ng Krisha May. Say hi, B. Kasi ang dami mong binili, B. Ito po ang akin mga pangtita. Sa kanya, pang cope up po sa nangyayari sa kanya. Na, di ba? May mga rug. Ate, yan na naman tayo. Kasi yan talaga goal niya. 14? Ang kulay, ayaw mo. 14, asa ka, mag-blue ka. O, yung mga ganyan. Gano'n ba kahaba yan pa? Ala, 59 lang.
Pero malaki na yan. Oo, 39. Tapos ang tangkad niya.
Gusto mo ba yung ganyan pagka-furry-furry niya? Carry lang?
Carry lang. Ang tabi, oh.
Parang ganito sa BO. Pero ano?
Nasa point na kami ng buhay na...
Fuck me.
<laughs> Nasa point na kami ng buhay namin na ganito yung mga gusto namin sa buhay. B, hindi mo ba gusto?
Alin? Anong ilalagay ko?
Asukal! Ay, ayaw mo ng ganito kasi aesthetic ka.
$2. Sige, bilhin ko na to.
One, okay mo, 4 ito. 1, 2, 3, 5.
Bilhin ko na to. Bilhin ko na nga to.
Ito na lang sa atin, no? Kasi mas cute kaysa yung color na white.
<laughs> Same tayo. Ano to?
Lagyan ng ice.
Ay, dollars. Ano pa?
$8 tingnan mo ang binili mo. Gulay.
Maybe. Mixing bowl. Uy, yan yung hinahanap ko.
Ang salad, B.
Magkano?
Yan daw ang hinahanap niya.
Pero,
Guys, naririnig niyo na siya. Ang cute naman ito, B. <laughs> Parang stainless.
pang ano to? Ay, shit. Kailangan ko na to.
<laughs>
<laughs>
May problema ako ha. Hindi ako gumagawa ng kwento.
Mahal ba ang 4?
Hindi naman. <laughs> B, ano to? Kung pang flour?
Hindi, cookies.
<laughs> Kaya nga, pero pang flour.
<laughs> Be, tingnan mo yung...
Kasi yun, di ba pang rice, sabi mo?
Ay, oo. Oh my God, pwede.
Hello. Ano ba yun? Wala akong pera, B. Kailan ko ba sabihin sa sarili ko na may pera ako pag para sa sarili ko?
Mahal ba to? Gusto ko na to.
Anuin mo yan para sa kimchi?
Hindi, yung mga chinachop ko like onions.
Bakit ganyan? Hindi pwede yung parang Tupperware type?
Pwede naman, pero mas gusto ko yan.
Yan, nakunin mo na. Deserve mo yan kasi di ba papatrabahuin ka bukas?
Kanina pa ako nagdi-deserve.
Di ba trabahuin ka tomorrow? Gusto ko ng peeler, B. Ang mahal naman ito. Mahal ba ang 3? 399? 4?
Kung matibay yan, okay na yan.
Mahal.
Kaya ate, maganda tong ano, maganda tong brand.
Peeler dyan.
So, bibili ka?
3.
Magkano to? 3.
4.
Wala na nitong iba?
Kunin mo na yan.
Isa na naman ako.
<laughs> May isa naman sa hawak. Saan mo nakuha yan? Lalagyan ng ice. Alam mo, gusto ko mabili ng ice ng silicone ng ano.
Ito nga, silicone ata.
Ang silicone yan.
Naiihi na ako. Meron ditong CR.
Kasi kanina nandun na po kami sa ano, guys. Ayaw niya mag... Ay, bakit? Hindi ba ako galit?
Ito, naiihi na ako.
Hindi, gusto ko mag-baking-baking na. <laughs> Change of ano na. Change of heart.
Uy, ate, tingnan mo to.
Na, ate, tignan mo to daw. Ha?
Di ba gusto mo black? 22 lang siya kasi.
Be, may ganyan na ako. Platito lang yung kulang ko. Pabilhan mo ko isang set.
Ah, akala ko lang.
Ka.
Pang issues, pang...
Oh my God, super bongga. Tapos $10 lang.
Tapos panghugas lang ng ano, inidoro.
Oo nga, no.
Punta na kami doon sa dalawa. Dito na lang kami next. Yung Walmart lang dapat may bilhin lang kami. Grabe na yung nagasto ng friend ko, B. Mag 200 na yan. Naka-change outfit pa yan siya. Bagong bili niya yan. Eh, slay ka dyan, madam. <laughs> Bili kami ng hotdog dito. Kasi mahilig ako sa hotdog. <laughs> Sakit to ng nanay at tatay ko na.
Ako din. Pati balls.
Ay. Yes! Di mo si ate sexy, oh, di ba?
Oh, tingnan mo nga.
Hindi naman kita ginudge. Concern lang ako na malamigan ka.
Hindi, pero bakit hindi sila nalalamigan?
Kasi taga dito na sila. <laughs> Lalagyan ng mga sukal.
Ay, oo nga. Magkano dito to?
Is yung hotdog, pero close na siya. Ang mamatay ng dahil.
Oo nga.
Oh, di ba? Sabi ko. Asa ng takip nito? Hala, nawawala ang takip. Asa ang takip niyan?